Isa siyang rockstar noong dekada 70. Ang kanyang mga kanta ay may mga malalim na kahulugan… Kaya niyang bumuo ng isang kanta sa loob ng 30 minuto lamang na may pulidong kahulugan… Siya ang may utak at bumuo ng grupong Hagibis… Kahit sikat na siya sa Pilipinas, iniwan niya ito at sinubukang mangibang bansa upang hanapin ang mas makinang na bukas… Nagtrabaho din ito bilang delivery at personal driver bago nagkaroon ng mga gig sa ibang bansa… Naging isang rabi o pari ng Judaismo at nagtuturo ng mga aral nito… Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Mike HANOPOL dito lang sa Si Michael Abarico HANOPOL ay ipinanganak noong April 10, 1946 sa Maasin, Leyte. Nakilala rin bilang Mike HANOPOL. Isang rock singer, gitarista, recording artist, composer at messianic na pinuno ng relihiyon. Siya ay dating bass guitarist para sa Juan de la Cruz Band. Siya ay isang pioneer ng rock music sa Pilipinas na aktibo noong 1970s kasama sina Pepe Smith at Wally Gonzales. Sa kanyang karera bilang isang musikero, gumawa si HANOPOL ng 20 album. Tatlo sa mga ito ay naging mga awardees ng Gold Prize, habang ang iba pang tatlo ay nakatanggap ng Aliw Awards. Ang trademark ni HANOPOL ay ang kanyang birit at ang kanyang Steinberger na gitara. Siya ang mentor, songwriter at siya mismo ang kumanta para sa Hagibis. Sa 9 na taong gulang, natuto siyang tumugtog ng gitara, ngunit hindi ito hinihikayat ng kanyang ama, kaya ipinadala siya sa isang seminaryo upang maging isang pari. Sa edad na 14, kumikita na siya bilang isang musikero. Naging band leader siya bilang seminarista. Noong 1967, sumali si Mike HANOPOL sa kanyang banda upang tumugtog ng musika sa Vietnam. Isang semester ang layo para sa pagiging isang mag-aaral sa kolehiyo. Ang kanyang desisyon na pumunta sa Vietnam ay labag sa kagustuhan ng kanyang ama. Dahil dito, hindi sila nag-uusap ng kanyang ama sa loob ng 9 na taon.
Sa kabila ng pagiging rock and roll figure, ang karanasan ni HANOPOL sa seminary ay nakaimpluwensya sa kanya na gumawa ng mga liriko ng kanta batay sa mga sipi ng Biblia. Ang mga halimbawa ay ang unang dalawang istansa para sa awit ni HANOPOL na Balong Malalim na batay sa aklat ni Juan at ang awit na Laki sa Layaw na naghahatid ng mensahe sa Biblia ng pag-iwas sa pagmamataas. Ang Laki sa Layaw na kilala rin bilang Laki sa Layaw Jeprox ay trademark at mas popular sa masang kanta ni HANOPOL, bagamat sinabi niya na lahat ng kanta niya para sa kanya ay pare-parehas lamang. Ang ilan sa mga kanta ng ibang album ni HANOPOL na Lagablab sa ilalim ng Warner Music Philippines ay batay sa aklat ng mga awit, Awit 75:3 hanggang 16 at Awit 37:1 hanggang 6 at sa 10 utos. Ang Lagablab ni HANOPOL ay isang 10-track guitar album na nagtatampok ng inspiring and original compositions na naglalayong magbigay ng mga aral sa buhay sa mga nakababatang henerasyon ng mga Pilipino. Ang Lagablab ay isang assortment ng jazz, rock, hip-hop, fusion at ballad na musika. Ang rap song sa album ay ginanap kasama ang yumaang Filipino rapper na si Francis Magalona. Ngunit alam mo ba na ayon sa isang interview kay HANOPOL, ang talagang umawit at nag-record ng Hagibis ay siya mismo at hindi ang limang miyembro ng grupo. Isa rin siya sa naghahanap ng mga tao na maging kasapi ng banda na dalawa lamang sa mga ito ang talagang marunong kumanta, sina Sonny Parson at Mike Respal. At ang tatlo, sina Bernie Pinesa, Joji Garcia at Mon Picasso ay talagang hindi mga singer. Ang unang nirecruit ni HANOPOL bilang Hagibis ay sina Rico Puno, Altantay at Richard Merck. Ngunit sa umpisa pa lamang daw ay hindi na nagkakaintindihan ang mga ito kaya hindi ito natuloy at nabuo. Kaya inutusan sila ng kanilang boss na si Vic na humanap ng iba kahit saan maging sa mga kanto mabuo lamang ang grupong Hagibis na nais ng madla na mapanood ang mga ito dahil nauna nang narinig ang kantang Hagibis sa mga radyo bago pa man ito naging tanyag. Samantala, ang sumikat na kanta ni HANOPOL na Laki sa Layaw, Jeprox ay may pinanggalingan ang salitang Jeprox nito. Ito pala ay galing sa isang lugar sa Quezon City na kung saan nakatira ang may mga kayang pamilya na kung tawagin ay projects. Binaliktad ito at naging Jeprox na pinalitan naman ang C ng K. Sa madaling salita, ito'y tumutukoy sa mga kabataang may kaya na easy go lucky.
Noong 1982, bagamat sumikat na ang grupong Hagibis na kanyang itinatag, biglang umalis ng bansa si Mike HANOPOL at nanirahan sa North Miami Beach area of South Florida, United States. Habang naninirahan siya dito, nagtrabaho muna si HANOPOL ng iba't ibang uri ng trabaho tulad ng driver ng isang lipat bahay, taga-deliver ng phone book na nagbubuhat ng mga mabibigat na mga bagay na siyang dahilan upang magkaroon naman ng damage ang kanyang lumbar at hirap siyang maglakad ngayon. Naging personal driver din siya ng sikat na singer na si Julio Iglesias. At mula dito nag-umpisa siyang tumugtog sa mga bar at mga hotel. Isa na rito ang lugar ng mga sikat, ang Star Island sa Miami, Florida, kung saan nakatira ang iba't ibang mga artista at politiko. Ang kanyang album na Pilyong Bata ay ginawa sa Fort Lauderdale, Florida. Lumipat si HANOPOL sa New York City noong 1983. Pagkatapos tumugtog ng musika kasama ang mga bandang Pilipino at Amerikano sa New York, bumalik si HANOPOL sa lugar ng North Miami Beach noong 1987. Sabi sa isang panayam, nakita niya ang isang napakahusay na gitarista na nagpe-perform at labis siyang humanga. Kaya sinabi niya sa gitarista na gusto niya ng ilang aralin sa kanya. Ang gitarista pala ay si Joe Satriani. Ngunit noong August 24, 1992, tinamaan ng hurricane na pinangalan ng Hurricane Andrew na may lakas na 265 kph na nag-iwan ng napakalaking pinsala sa mga ari-arian ng mga nakatira dito. Kaya noong 1993, nagpasya si HANOPOL na bumalik na lamang sa Pilipinas dahil sa kawalan ng mga gig at mga trabaho dahil sa pananalasa ng hurricane. Isang maalamat na rock artist na kinikilala sa Asya at sa kanlurang mundo. Si HANOPOL ay isang madalas na show opener para sa mga konsyerto tulad ng mga pagtatanghal sa Asya ng mga Western rock artist na sina Pink Floyd at Led Zeppelin. Si HANOPOL ang nagtatag ng Asian pop band na kilala bilang Tribo Chemistry, isang grupo ng mga musikero na tumutugtog ng rock, ethnic rhythms at musika sa bagong panahon. Noong June 11, 2005, nagsagawa ng reunion concert ang HANOPOL at ang Juan de la Cruz Band sa World Trade Center sa Pasay. Noong July 2018, inilabas ni HANOPOL ang kanyang pinakabagong album na Mike Hanopology, Ang Sikreto, na naitala noong 1993 sa isang 12-track analog recorder ni Boots Dance, kasama ang mga miyembro ng Ugoy-Ugoy Band, kasama si George San Jose sa drums, Miyong Pakana bass, Van Samson mga keyboard at Noel Santiago second guitar. Noong 2021, isa si HANOPOL sa tinamaan ng hagupit ng pandemic.
Unang naramdaman ng OPM legend ang mga sintomas ng COVID-19 noong May 29 matapos mag-ensayo sa isang estudyo ng Santa Rosa, Laguna para sa kanyang paparating na palabas sa July sa Zambales. Dahil sa lagnat at pag-ubo, bumagsak ang kanyang oxygen level mula 89 hanggang 72 sa mga sumunod na araw. Noong June 8, nagpositibo siya sa COVID-19. Mula sa kanyang tirahan sa Tanauan, Batangas, dinala siya ng ambulansya noong June 9 sa pinakamalapit na available na ospital na maaaring gumamot sa kanya at sa isa pang kasama. Sa kabutihang palad, nakarecover ito at tuluyan ng gumaling. Ikinasal si HANOPOL kay Herminia noong 1973 at mayroon silang isang anak na babae na pinangalan ng Michelle na binansagang Yami, isang medical doctor. Noong 2016 ay naordinahan bilang kauna-unahang Filipino Rabbi ang OPM icon na si Mike HANOPOL. Ang Rabbi ay isang salitang Ebreo na ang ibig sabihin ay isang relihiyosong guro at otorisadong magpatupad ng mga desisyong may kaugnayan sa batas ng mga Hudyo. Dekada 70 pa nang madiskubre ni Mike na may Jewish blood siya pagkatapos niyang ipakilala ang kanyang ama sa kanilang mga kamag-anak sa New York. Noong 1995 naman daw, nabuhay ang kanyang interes na alamin ang nilalaman ng Torah, ang Biblia ng mga Hudyo. Pagkatapos nito, nagturo na siya ng Judaism sa mga taong gustong mabago ang kanilang espiritual na buhay. Shout out kay Mel, Maricris, Marinel, Henry Escultura, Lilian Poblete, Roy Vincent Malayo, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.